Nangadji na si Master, guys. Ako lang sa standby ang akong vlog kay nagpray na si Master. Nangaon mi ganiya sa dini ba, nangaon mi unya halang man diay ni akong gidala ang mga sobra. Kay kung magluto-luto, magamit pa yan eh. <coughs> Mao ba ni akong ginagamit nga dishwashing sa akong mga kitchen utensils kani. Maghinay na tag istorya kay nay nangadji. Magbutang ra ko ana diri oh. Kani butangan naman ni sa suka, oh, sa suka, sa mantika. Pagkahurot sa akong mantika, mao ni akong gibutangan. Butangan lang nimo ni siya bisag ingani lang kadaghana or dira ba taman, depende sa imo. Butangan nimo ba ani, tubilan nimo siya ana diya taman, then puno nimo.
Mo ni imong gamiton panghugas sa plato, kaldero, tanan-tanan, pati sa mga trapo. Kay mahal kay itong dishwashing. Mga katong murag cream, mahal. Kanila akong ginagamit. Pila ni kabulan mahurot. Magbutang lang ka sa empty nga plastic bottle. Nya butangan nimo yani, tubilan nimo. Then butangan nimo tubig. So mo na to imong dishwashing. Mo na siya. Daghan kay ko kuan oh, mga Zonrox kana. Asa ba to? Kana oh. Kita kana, kana, kana. Asa ba ni? O kana. Mga Zonrox sa akong CR. Ang akong iro ga Pampers kay angso kaayo. Ga Pampers na siya. Kani. One year na ni nga suka ang tagiyaan ni doktor. Si doktor kinsa ba ni eh? Di na ko kay mabasa yung ngalan. Basta kay doktor ang tagiyaan ni. Akong anak gusto magdala ani sa Caticlan sa Boracay na kay bawal man sa eroplano. Usahay na ako yung mga stock sa mga inganaw sa kana bang mga kana-kana sila ana-ana, kay usahay mo ni akong apo magpaluto og mga pasta, makaluto din ko una. So nakahatag na ko sa inyong tipid tipid tips. Katulad yung Zonrox, butangan lang ninyo itong empty bottle gamay, tubilan, may butay tubig. Mao na yung pang dishwashing. Mo to ganiha kita mo sa akong video o pero panlawan yung pag-ayo. Ang imo pong kamot, kung hugas ka, yapil nimo hugas. Ana. Aron moisturize gyapon.
So natay Great Wall of China ay. Kana siya nga Last Supper. Dugay na ano ko na siya, nadaot na na siya. Ako na na siyang gi ang iyang frame ana akong gibuhatan og laing Last Supper. Ako na na siyang gi tangtang. Yung maluoy man ko nga akong idispatsa. So ako ipakita ha. Nga diri. Wait, wait, wait. Atong pasigas at suka. Oh. So mo na to, mo na yung frame kana nga Last Supper. Oh, kana siya. Mo na yung frame niya. Nakapalit ko bag-ong picture sa Last Supper. Akong gi murag gi upholster ba, kay murag gi renovate. Oh, kana ra. Naa man ko'y mantil nga kanang mantil man ang iyang palibot. Di lang ta kaduol pag-ayo. Akong i-enlarge sa tapakadali be, ma-enlarge ba o kana na na-enlarge na, kita mo kanang kaning kanang kuan kanang kaning iyang mga palibot ana, kana palibot niya nang murag iyang margin kuan na siya kanang mantil ba kana sa akong lamisa nga kan kita na mo ani oh, akong lamisa wa nay mantil. Oh, nawa ako nang gikuha. Oh, akong giribiti sa iya. Oh, na match pud kay ang color sa iyang frame. Okay. Oh, mana siya. Naka house tour ta kadali. Hi.